At dahil isang araw lang ang day off natin sa isang linggo, ibigay natin ang oras natin sa ating pamilya. Kahit ganito lang, ok na. Basta tayo ay sumaya, di ba? At dahil linggo, punta tayo ng dagat. Tara, samahan nyo kami. At syempre, bago kami makadating ng dagat, sasakay muna kami ng ganito. Ang tawag sa amin, baroto. E ano naman kaya sa inyo? Masarap sakyan to guys. Ayan oh. Pagiling-giling lang siya. Pero, napakasaya. Kaya ano pang hinihintay nyo? Lina kayo, sakay na. Dito na nga pala kami sa tabi. At nakarating na. Kaya ayan oh. Dito na naman kami sa bye-bye guys. Kasamang tropa oh. Sunday kasi ngayon kaya ligo-ligo muna tayo sa dagat. At ayan na nga, pagdating namin dito, siyempre, ito agad ang ginawa namin. Kasi si nanay gusto magpatabon sa paanan niyang buhangin. Habang yung mga apo niya naman, napakasaya na ayan oh, lumalangoy na yung iba. Oh, napakaganda talaga, sarap sa pakiramdam. Ayan oh, kahit ganyan lang siya, masaya. Hi! We're swimming! At siyempre, pagtapos maligo, hindi mawawala to. Kain muna tayo, kahit konti lang yung baon namin, okay lang.
Smile.
Pagtapos namin maligo sa dagat, dito naman kami sa kabila. At alam niyo ang tawag namin dito, ito ay suba. At ito namang isa, pasigaw-sigaw pa. Gusto niya, lumabas daw ang mga sintonado. Para umulan naman kahit konti. At may nag-order pa pala sa kanya ng bagoong. At ang layo naman, kaya galit na galit siya. Ayan oh. Ang layo pala ng umorder sa kanya. Kailangan pang tumawid ng suba para yung order niya ay makuha.